Uh, senator padilla for his privileged speech, which primarily seeks to improve our peace and order situation. i understand his intention, mr. president. by my experience in my program, several minors do get involved in criminal activities, and some are even involved in the commission of heinous crimes. the parents and family members of their victims are often left frustrated due to inability to get justice. if we are going to talk about facts, that is a fact. many years ago, my isang parent, from leyte, if my memory serves it right, serves me right. ang kanyang reklamo, yung kanyang uh, nine years old na anak na babae, ni rape ng 13 years old na lalaki. After na ma-rape, eh, at anong ginawa ng korte dahil mayroong juvenile justice uh, act tayo, walang nagawa yung fiscal kundi pakawalan. And then, two weeks after, nang rape ulit. Again, pinakawalan. Tinawagan kong fiscal. E eh, pasensya na. Yun po yung batas. Kailangan pakawalan. Pangatlong beses, ng rape na naman. Na high blood po ako dun. Nabalitaan ko. At hindi lang po yung unang insidente na nakarating sa akin na kung saan yung mga minod edad, naging recidivist pa ulit-ulit na lang gumagawa ng heinous crime. And meron din uh, akong karanasan sa aking programa din na yung pulis pupuntahan yung bahay ng isang magulang dahil yung kanyang anak ay merong ginawang kasalanan. Ang sabi ng nanay agad, sandali lang, alam ko na yan. Pupunta siya sa kanyang cabinet, kukunin yung birth certificate ng kanyang anak dahil minod de edad. So pinagsasangkalan yung edad para makalusot yung mga bata at magagawa ng krimen. Ang daming beses na po ng mga insidente na yung mga minod de edad ang nalakas ng loob, gumawa ng krimen dahil alam nila, wala silang panagutan at sasalbahin ng batas. And there were also cases na nilagay sila sa juvenile detention center ng DSWD, Pero nakatakas. Napapakawalan. Now, meron na akong konting katanungan dito kay Senator uh, Robin Padilla, if you will yield to oh, some po, questions. Po. isa pong uh, pagpasalamat okay. ang uh, suporta po ninyo at tanong. Okay. Meron na ho ba kayong ginamang pag-aaral kung tama ba yung 10 years old na ibababa natin yung age of uh, panalagutan para yung isang bata ay makulong sa isang Hingis Crime? Have you conducted studies or are there studies? O meron na pang pag-aaral na ginawa? Oh, ah, ngayon po, nasa oras pa rin po kami ng pagsisiyasat at pagkuhan uh, ng mga impormasyon. Ang amin pong uh, binabasihan din po, ay yung mga bansa din po na katulad natin na uh, miyembro din po ng uh, United Nations. Alam nyo mo po, may mga batas din po dyan patungkol sa kabataan. Ngayon, kanila pong mga bansa din, eh, meron din po silang mga batas na ganyan. Katulad po sa Australia, sa UK, at ang iba pong mga bansa din sa uh, ASEAN. Sa ibang bansa nga po sa ASEAN, may 7 years old pa. Opo, doon po sa uh, UK saka sa Australia. 10 years old po ang kanila pong ano. So, makikita po natin na doon po sa mga progresibong bansa din at sa mga kapitbahay po natin, eh, meron na po mga ganitong bat batas. po. Ang uh, katunayan nga po sa amin pong panukala, eh, hindi rin po namin isinasawalang bahala yung dati pong batas, ano, yung juvenile act na yan. Sapagkat nakita po namin, mapakaganda din po talaga ng batas na ito. Kailangan lamang pong sumabay <coughs> sa panahon. Opo. Okay. Opo. Okay. Uh, yeah, yung binanggit niyo po, may mga batas na yung age of criminal liability ay eh, napakababa. Halimbawa, in Belize, 7 years old. Botswanga, 8 years old. Brunei, 7 years old. India, 7. Kuwait, 7. Yemen, 7. Zimbabwe, 7. China, 12. Hong Kong, 10. Singapore, 10. Sa U.S., depende sa states. Uh, it varies from 11 to 14 years old. Australia, tama tamakat, 10 years old. Germany, 14. Sa atin, ilan? Po, sa, sa atin present? po, ang uh, pinapanukala po natin ay 10. Pero, pero sa present, ilan bang present ngayon, Mr. President? 15. 15. So pinapanukawan ng 15. 15 pa wala pong, wala pong silang obligasyon. So ibig sabihin, inahalin tulad niyo po ito sa uh, current uh, age of criminal liability sa Hong Kong na 10, and in Singapore na 10, and Australia 10. B binata, so meron kayo Opo, natin, pero yung atin pong... Medyo mas mataas pa kayo kaysa sa bilis. Buti 10, sa bilis 7. Opo. opo. Sa Brunei, 7. India, 7. Kuwait, 7. Opo. opo. Katunayan po, uh, nagiging... Tinitingnan din po natin yung naratibo. Lagi noong unang batas. Kasi gusto din po natin. Ako sa totoo lang po, uh, Senator Rafi Idol, talagang nakita ko din po talaga naman na may katwiran yung dating batas, yung batas na umiiral ngayon. Hindi lang po siya tumutugma sa panahon. Kaya sa akin pong palagay, sa amin pong pagsasiyasat, yung ten po, baka ito yung napapanahon. Ito po yung sa ngayon. Kasi lahat po ng nakikita nating krimen ngayon na nagagawa ng mga bata, nandyan po yung range. Isipin niyo po, eh, mayroon pa po, po tayong binasa kanina na gang rape na pababa po sila sa 10 years old. Ito po yung nakakatakot po. Kung ito po ay hindi natin haharapin ngayon, ang sabi nga po ng ibang mga eksperto, baka isipin talaga ng mga bata na okay lang to. Kasi hindi naman tayo makukulong. So, in other words, uh, Mr. President, yung gusto mo na ibaba from 15 to 10, na age of criminal liability, ay yung para sa mga heinous crime lang. Opo. So, kung yung sa mga TEF, yung nambugbog, nagnakaw, uh, matanong ko lang kung uh, ano, ano sa tingin nyo, kung uh, itong sa current situation, yung mga bata, mga minoridad, Uh, walang kinatakutan na batas. Kaya sila patuloy na gumagawa ng krimen. Kung ay gagawa ng batas na babaguhin natin yung current na batas, i-amendar natin yung current na batas, at papabawaan natin yung uh, age of criminal liability, uh, do you think magkakaroon ito ng epekto sa utak ng mga kabataan pagdating sa pag ng krimen? Sila ba'y matatakot na, oh, wala na pala tayong exemption, pwede na pala tayong makulong, kaya hindi na tayo gagawa ng krimen? Ganun kaya ba ang magiging uh, epekto nito sa pag-iisip natin mga kabataan? Malakas po ang uh, aking paniniwala, unang-una po ang uh, pag nangyari po yan, na maamendahan natin at na po yan at naging batas. Naniniwala po ako na unang makikinabang dyan ay yung magulang. Kasi yung magulang po, yan yung unang consintidor eh. Katulad nga po nang sinabi ng ating uh, idol, Senator Rafi, ginagamit pa po, totoo po yun ha. Pati po doon sa Camarines Norte, nung aarestuhin yung bata, ang unang pinakikita po nung magulang ay yung birth certificate. Totoo po yun. Ginagawang tsapa. Yung birth certificate. So siguro po, uh, mas malinaw ko pong sasabihin sa inyo na kapag ito po naging makatotohanan at nangyari yung amenda, ito po ay hindi lang yung bata. Una na, yung magulang, makakaroon na po siya ng lesson, makakaroon na po siyang magmaging mga unsinte. Pangalawa, yung mag-alam niyo po, hindi ko na po ipagkakaila sa inyo. Nung minsan nagkaroon na rin tayo dito ng pagdinig, sinabi ko naman na alam na alam natin ang underworld. At alam niyo rin po yan, General. Ang una mga inaalagaan talaga ng mga sindikato, bata. Huwag na po natin yan i-deny. Kasi yan po ay makatotohanan. Kahit po sa bilangguan, ang unang-unang inaantay na dumating dyan, yung inusyente at ignorante, yung walang aral, bata, kasi yan huwag madaling doktrinahan. Isipin nyo, sa, sa kalisada, sa ngayon, kung itong ganong klaseng paniniwala, ang iyaharap mo sa mga bata, sige gawin mo yan, hindi ka makukulong. Yung lakas ng loob ng kabataan natin, dadagdagan mo pa ng tsapa? Tsapa yun eh. Hindi ka makukulong. Kaya ang kailangan lamang po natin, may batas na kakatakutan. Hindi lamang po yung bata, unang-una yung magulang, pangalawa yung sindikato. Kasi dapat po nating tingnan lagi yung malaking sakop po nito. At diyan po sa kalisada, tandaan natin, ang vulnerable dyan, bata. At lalo na po, pagdating po dyan, sa usapin ng manonood ka dyan, ng kung ano na, na napapanood natin sa social media, bata pa rin. Kaya napakahirap tanggapin na pag nakagawa na ng krimen, ang sasabihin sa'yo, bata yan. Eh, pambira. Saan naman naging bata yung gumawa ng hinistrad? Totoo po yun, Mr. President uh, Good Sponsor. I uh, just would like to share with you my personal experience pagdating sa modus operandi ng mga criminal syndicates using bata. Ito po yun, isa, nung uh, meron kaming, well, na nahuli na uh, pusir ng uh, droga, in namin kung saan galing yung kanya supply. Sabi niya, galing daw sa Butamato. So, paano nakarating sa Dabao? yung supply na yan. Ganito sir, ganito. Kunin to sa akin. Yung pala, kahit anong gawin namin checkpoint doon sa border ng uh, Cotabato at ng Davao City, walang mangyayari. Dahil, alam mo ginagawa? Meron silang bata na ginagamit. Ang bata, pinapasundo doon sa labas ng uh, binigay yung uh, cake, ha? Cake. Cake. Sa loob ng cake, nandun ang shabu, tinago. So, pag bata dadaan sa checkpoint, ano yan? Sir, cake ito sir, padala ng kuan, uh, deliver doon sa... By birthday, So, yun ang ginawa na bata ang ginagamit na career, courier ng uh, drugs. Now, isa pa yung uh, aket bahay gang. Akyat bahay gang, hindi ito basta-basta makaakyat sa mga bintana mga masisikip na lugar. So, ang ginagamit nila bata. meron siyang bata na kinakarga para papasukin sa maliit na mga butas. Pag may sa loob, ma-unlock na yung uh, door ng pintuan, ay uh, yung lock ng pintuan, yun na kuha na nila yung mga nanakawi sa loob. Ito pa ngayon ang pinakamatindi. Talagang ginagamit na ang kabataan. Ang problema natin no, nung no, na na yung batas na yan, I, I think it's about 2006. Dapo. Ang dahan, nalalaman na kabataan yung kanilang criminal exemption, sila ginagamit ng sindikato. Ginagamit ng sindikato. But later on, around 5 or 5 uh, to 10 years from the enactment of that law, uh, with all due respect ha, sa, involved sa paggawa uh, ng nitong batas na ito because I know that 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 was uh, enacted before because of the demands of the time. But ito ngayon, nagbago nga, sabi mo nga, nagbago ang panahon. So I think it's about time na i-reexamine na naman natin, i-revisit natin itong batas na ito. Dahil nga, noon, ang mga bata ang ginagamit ng mga sindikato. Pero ngayon, ang mga bata na mismo ang sindikato. Mm -hmm. Hindi na sila nagpapagamit. Sila na mismo ang organizer sa criminal syndicate. Mga bata. Pag mahuli mo yan, pag-imistigahan mo, wala ka naman, wala na sila ituturo na, ginagamit lang po kami nito mga matatanda na mga sindikato, inutusan kami. Sila na mismo. At pag hinuli mo, tama ka sinabi mo, pag huli mo, pag hawak mo sa bata, bubunot ka sa bulsa yan. Sir, birth certificate ko, oh, list na 18 pa ko, list na 18 ako sir, kaya hindi mo ko pwede arrestuin. Yun. Yan ang ginagawa talaga ng mga bata ngayon. Kaya, I hope that uh, it's about time that we revisit this law para naman ma, eh, hindi, mo nga, hindi po mga nasama na nabanggit yung mga list of uh, crimes na nangyayari. Yung recently lang nangyari doon sa Tagum, Dabo del Norte, isang estudyante, babae, scholar, pinasok sa bahay ng dalawang minor de edad. Mabuti kung ninakawan lang, pinatay, pinatay yung bata. Bago lang doon sa amin sa Dabo, Dabo del Norte. So, I think, uh, I hope na ma-action na natin ito ngayon. Dahil kahit anong gawin mo, kahit anong, anong dipinsa natin sa na, maganda yung batas na yan, ginawa yan para sa kapakanan ng mga bata. Pero, I think nakikita ko it's already indefensible na sabihin natin na hindi natin na dapat baguhin ang batas na yan. Pag sinabi natin na hindi yan baguhin dahil uh, mali ang pagtingin natin sa sitwasyon. Ako, I've been a policeman for how many years and uh, hanggang nag ako, yan ang palaging reklamo, hindi lang ng police, hindi lang ng mga biktima, kundi pati parents mismo. Sabi ng mga parents, katigas ng ulo ng itong anak ko, sir, wala na akong magawa. Hulihin nyo, sir, bitayin nyo yan. May mga parents magsabi sa akin bitay nga siya, katigas ang ulong bata niyan dahil nga ayaw na ayaw uh, magpa magpa disiplina. Ayaw magpa disiplina dahil alam nila na mayroong batas silang sinasandalan. Kaya siguro, oh, sa mga time lang uh, Mr. President uh,